Pag-usapan natin ang bagong balita na kumakalat ngayon sa showbiz, ang pag-file ng qualified theft complaint ni Kim Chiu laban sa kanyang kapatid na si Lakam Chiu. Maraming nagtatanong, ano nga ba ang tunay na nangyari? Ano ang ibig sabihin ng qualified theft? At ano ang maaaring maging epekto nito, hindi lang sa pamilya, kundi pati na rin sa negosyo at imahe ni Kim? Tara, alamin natin. Noong December 2, 2025, ayon sa ulat ng media, formal nang nagsampa si Kim ng kasong qualified theft laban sa kanyang kapatid na si Lakam. Ayon sa pahayag ni Kim, natuklasan umano niyang may serious financial discrepancies sa kanilang negosyo. May mga substantial amounts connected to business assets na nawawala. Dahil dito, masakit man, napilitan siyang gumawa ng legal na hakbang para protektahan ang kanyang kumpanya, pati na rin ang kabuhayan ng mga nagtatrabaho sa ilalim nito. Bakit ito mabigat sa personal at profesional? Aaminin ng kahit sino, mahirap kapag kaanak mo at kapamilya mo pa ang sangkot, lalong-lalo na kung matagal mong pinagkakatiwalaan. Sabi ni Kim, "One of the most painful steps I have ever taken in my life." Hindi lang pera ang nakataya, kundi reputasyon, tiwala at integridad ng negosyo. Kapag umabot sa korte, public na rin ang usapan. Maaari ring maapektuhan ang moral ng mga empleyado, pati na rin ang tiwala ng mga customer o partner sa negosyo. Ngayon, ano ang qualified theft at ano ang maaaring kahinatnan? Ayon sa ulat, ang qualified theft ay isang krimen na may mas mabigat na parusa kaysa simpleng theft, lalo na kung may violation ng tiwala o pag-abuso sa posisyon. Kung mapatunayan ang sala, depende sa halaga ng ninakaw, maaari humantong ito sa matagal na pagkakakulong, mula sa prisyon mayor hanggang posibleng mas matindi. Ibig sabihin, seryoso ang kaso at maaaring may malalim na epekto hindi lang sa dinamika ng pamilya, kundi pati na rin sa buhay pribado at kabuhayan. Ano ba talaga ang negosyo nila Kim at saan ito napapaloob? Bakit hindi binunyag sa ngayon? Ano ang naging proseso bago nagsampa ng kaso? May naging internal audit ba? May sinubukan ba silang mag-usap o magkasundo? Paano maapektuhan ang imahe ni Kim bilang artista, negosyante at tao? Paano naman ang kapatid niya?
Ano ang magiging epekto nito sa negosyo, sa empleyado, partner at mga kliyente? At higit sa lahat, ano ang magiging hatol ng korte at magkakaroon ba ng reconciliation o permanenteng hiwalay na landas para sa magkapatid? Sa huli, nais ni Kim umano na protektahan ang kanyang negosyo at ang integridad ng kanyang pinaghirapan, pati na rin ang kabuhayan ng mga taong umaasa sa kanya. Ngunit alam natin, walang madali sa ganitong sitwasyon. Masakit, komplikado, lalo na kapag pamilya ang naging kaaway sa usaping pera. Hindi tayo makakaramdam ng ganap na hustisya hanggat hindi lubos ang ebidensya at hanggat hindi rin magaganap ang patas na paglilitis. Sana manalo ang katotohanan at makamit ang linaw, katarungan at kung posible, ang pagkakasundo.